Girls, ah, uh, nakita niyo na ba si Timur ngayong araw? Hindi, Diana. Walang Timur, walang Smiley, walang Romeo. Si Sakat lang. Kitty, hindi si Sakat yung tinatanong ko. Si Timur. Baka naman nagbabasketball lang yung mga basketball players sa labas. Oo nga, kailangan kong makausap ng seryoso si Timur ngayong araw. Diana, bakit naman? May nangyari ba? Girls, alam niyo ba, kagabi pumunta ng club si Timur. Hindi niya ako sinasagot. Tinurn off niya yung phone niya. Paano mo naman nalaman? May nagsabi sa akin. Pero sabi niya sa akin, pagod daw siya, matutulog daw siya. Okay lang ba yon? Girls, nag-uumpisa na siyang magsinungaling. Ayoko nang ganun sa relationship. Ano ba yan? Mas gusto niya pang lumabas kasama ng friends niya? Eh di lumabas din tayo, hindi sila kasama. Tapos sabihin natin, pagod tayo, matutulog. Oo, tapos ito-turn off natin yung phone natin para walang istorbo. Dima, tinitingnan mo ba yung ex mo?
Hindi no, ba't ko siya titignan?
Very good. Huwag mo nga siyang tignan.
Bakit ko ba naging girlfriend yan? Ang sama ng ugali.
Lorena, narinig mo yon? Sinisiraan niya yung ex niya. Kapag nag-break na kayo, baka siraan ka rin niya sa iba. Gusto mo ba yon? Anong sinasabi mo dyan? Hindi niya ako magiging ex kasi magpapakasal kami. Di ba, Dima?
Hmm, oo, Loren.
Siguro ganyan din yung iniisip ni Diana dati. Girls, sa tingin ko hindi para sa akin si Timur. Ayoko yung ginagawa niya. Lumalabas siya nang wala ako. Tapos nagsisinungaling siya. Ayoko yon. Ganyan din yung problema ko sa kanya noon. Girls, excuse me. Meron ba kayong... Julie, wala. Okay.
Hi, Bunnies. Binigay niyo na ba yung dressing room niyo sa mga frogs?
Anong gusto ni Julie? Wala yon. Mascot, anong sinasabi mo? Yung dressing room ng bunnies, dressing room namin. Bakit namin ibibigay sa mga frogs? Di ba?
Eh bakit nandun sila? Doon sila nag-aayos. Tapos meron pang poster ng frogs. Ano yun?
Anong poster? Poster yung ng bunnies. Sandali lang, mascot. Anong ginawa nila dun sa dressing room natin? Galing ako dun sa dressing room. Wala namang poster dun.
Girls, hindi yung bagong dressing room. Ang sinasabi ko, yung lumang dressing room.
Ah, ito talagang mga frogs na to. Hindi, mascot. May plano kami dun sa old dressing room. Tara, tignan natin. Ano girls, susugurin ba natin yung mga frogs?
Alexa.
Alexa, hindi. Tatanungin lang natin yung mga frogs bakit ginamit nila yung dressing room nang walang permission.
Kahit nga ako eh, nabigla ako nung nakita ko sila.
Thomas, ayaw pumayag ni Mami.
Makiusap ka ulit.
Eh tatlong beses na ako nakiusap, ayaw talaga.
E di sabihin mo sa mami mo, best friend mo ako.
Talaga? Mukha ka bang best friend ko?
Maglalagay akong lipstick, pati eyelashes, magsusuot akong wig, mukha na akong girl nun.
Hindi naman tanga yung mama ko. Siyempre malalaman niya.
Basta sabihin mo sa mami mo, kasama mo yung best friend mo. Kaya natin to.
Okay, basta kapag nagka-problema, Thomas, kasalanan mo ah. Ice, bigyan mo ako ng pinakamasarap mong banana milk latte. Oo, Nat. Masarap talaga yon. Oo, Ice. Sabi nila masarap daw yung bago mong latte, yung may banana. Hello, Nat. Namiss kita. Mary, pwede bang layuan mo ko? Anong layuan? May ginawa ba akong masama? Wala.
Pero hindi na tayo friends ngayon. Kanya-kanya muna tayo ngayon. Huwag mo muna ako kausapin.
Anong ibig mong sabihin?
Girls, wag na nga kayong mag-away. Mary, gusto mo ba ng banana milk latte?
Pizza, huwag ka na makialam. May nangyari sa kanila.
Nat, anong ibig mong sabihin? Anong problema?
Mary, ganito kasi yon. Ah, babalik na ako sa mga bunnies. Hindi na kita pwede maging friends. I cannot be friends with a loser. Gets mo?
Wow, Nat, ang cool. Hindi ako loser, no? Hindi dahil nakick out ako sa bunnies, loser ako.
Mary, hindi ka na cheerleader. Ibig sabihin, hindi ka na cool. Kaya wala nang kakausap sa'yo dito sa school.
Ano ba yan? Nakakabaliw. Ice, banana milk latte nga.
Okay.
Oh my God, girls. Ano ba yung problema nyo?
Ang problema, ayaw na ako maging friend ni Nat. Loser daw ako. Eh di okay, bahala siya.
Ice, bigyan mo siya ng malaking latte.
Para sa'yo, Mary.
Ay, thank you guys.
Good job, Timur. Isa kang tunay na lalaki. Ang cool kapag wala minsan yung girlfriend mo, di ba? Oo, ang cool nga, tsaka masaya. Pero syempre, namiss ko si Diana. Huwag mo muna isipin si Diana. Oo nga, magpakalalaki ka. Hindi yung under ka kay Diana. Minsan, lalabas ka rin nang wala siya. Okay guys, basta, huwag niyo ako susumbong sa kanya ha. Ano ka ba, Timur? Kami? Syempre hindi, no? Hindi, hindi ka, ka namin isusumbong. Walang malalaman si Diana, promise.
Nat, pwede ba akong umupo sa tabi mo?
Mary, loser ka na, kaya pwede, layuan mo ako. Doon ka. Huwag kang tatabi sa akin.
Talagang loser na ako para sa'yo. Leila, tara!
Okay, Yana, let's go.
Okay. Hello, boys.
Meron kaming party. Gusto naming invite yung coolest boys dito sa school.
Gusto niyo bang pumunta sa party namin?
Ah, uh, hindi, hindi. Oo, girls, pupunta si Timur. Kami ni Smiley, busy kami, sorry. Pero si Timur, pupunta siya. Ano? Tandaan mo, bata, hindi ka under, isang tunay na lalaki. Kaya pupunta ka sa party ng rats.
Smiley, Romeo, eh kayo?
Kung nahihirapan kayo sa studies nyo, papakopyahin namin kayo. Ang importante, sumama kayo dun sa party namin.
Oh guys, samahan nyo na ako sa party nila. Sabi nila, papakopyahin nila kayo. Hindi na, ayoko mangopya. Gusto ko sariling sikap. Mag-aaral ako na maayos, okay? Alam mo bata, pagtanda mo, maiintindihan mo kami. Sige lang, mag-party ka. Oo, Timur, hindi ito makakarating kay Diana.
So ano boys, sasama kayo sa party?
So ano boys, sasama kayo sa party?
Si Timur pupunta. Kami, sorry, hindi eh.
Huh?
Rat.
Ice, isa pang ang banana latte. Yung pinakamalaki, please.
Bunnies, ano bang problema? Wala namang gumagamit ng kwarto na to. Sa amin na lang to. Para naman meron kaming dressing room.
Para naman may lugar kami.
Nakita nyo? May poster na ng frogs, so wala na kayong magagawa. Amin na to.
Frogs, makinig kayo. Dito sa school na to, bago kayo gumawa ng isang bagay, kailangan magpaalam kayo sa akin. Inoccupy nyo tong room na to, hindi man kayo nagpapaalam. Creative room namin to eh.
Nag-order na kami lahat ng kailangan namin para sa creative room. Umalis na kayo.
Well,
Nag-order na rin kami ng kailangan namin para sa frogs dressing room.
sorry na lang.
Oo nga, gagawin lahat namin tong kulay green. Frogs dressing room.
Okay, sige na nga. Kahit bad mood ako ngayon, papayagan ko na kayo. Sige, gawin nyo ng dressing room to. Basta, wag nyo na lang sisirain tong kwarto. Wag na kayong kukuha ng ibang rooms, ha?
Alam nyo, Frogs, pasalamat kayo, mabait si Diana.
Oo nga, masyado kang mabait sa kanila. Sobrang bait.
Oh, thank you, Diana. Ang bait-bait mo talaga. Girls, di ba? Ang bait niya.
Basta, hindi kami aalis dito, Diana.
Dressing room na namin to.
Pwede na kayong umalis. Pero sa susunod, kumatok kayo ha, Bunnies.
Alam niyo, Frogs, dapat magbago na kayo. Sana bumait-bait na kayo kahit konti. Okay, Diana, tara na. Puntahan mo na si Timur. Frogs, uulitin ko. Huwag na kayo ulit kukuha ng ibang kwarto.
Yes!
Girls, sa atin na tong kwarto. Imagine ninyo, may dressing room na tayo. Frogs dressing room.
Ang bait ni Diana. Wala pa daw siya sa mood nun.
Girls, umorder na ako ng soft chairs, mirrors, tsaka flowers. Lahat para dito sa room natin. <laughs> Kailangan pa natin ng green rug, tsaka marami pang green frogs.
Anong green frogs?
Decorations.
Ah, okay.
Okay girls, kunin na natin yung mga damit natin. Simula ngayon, dito na tayo magpapalit ng damit. Meron na tayong sariling dressing room. Oo, katulad ng mga bunnies. <laughs> Girls, anong nangyayari? Bakit nakasara na naman yung phone ni Timur? Nasa club na naman siya? Okay lang yan, Diana. Tanungin mo na lang siya sa klase. Kitty, paano ko naman siya tatanungin? Eh, nagle-lesson kami.
Kung naka-turn off yung phone niya, ibig sabihin may iba siyang girlfriend. Pwede, di ba?
Posible. Baka tina-turn off niya para hindi ka makatawag kasi kasama niya yung girlfriend niya.
Nakakabigla naman. Isang buwan pa lang kami nagde-date ni Timur.
Diana, relax lang. Okay lang yan. Ah, Alexa, may gagawin ka ba sa weekends?
Ah, sa weekends, magsiswimming kami ng mga girls. Di ba, girls?
Oo. Pero Alexa, kung gusto mo makipag-date kay Mascot, okay lang. Wala namang problema.
Alexa?
Ah, mas gusto ko mag-swimming kasama ng mga girls. Next time na lang.
Alexa, kailan ka ba papayag na makipag-date sa akin ha? Kailan ba?
Girls, ano nang gagawin ko? Okay lang yan, Diana. Darating na si Zip. Ano, Kitty? Galing kay Smiley, tapos si Timur, tapos kay Timur, kay Zip. Ayoko ng ganon. Gusto ko ng perfect relationship. Yung isa lang, okay?
O siya girls, makita na lang tayo sa training. May training tayo, di ba?
Oo, Mascot. Meron tayong training.
Okay girls, see you ah. Alexa, mamimiss kita agad. Mwah.
Alexa, in love na in love sa'yo si Mascot. Bakit ba ayaw mo siya?
Ano ko, easy to get? Hayaan mo nga siya manligaw. Suyuin niya muna ako.
<laughs> Alexa, baka naman mapagod sa'yo si Mascot. Manligaw siya ng iba. Ikaw rin. Mabait si Mascot. Kaya Alexa, wag mo na siya pakawalan.
Zakat, okay na. Tama na. Masakit na yung kamay ko eh. Kapag nandito na si Zip, lagot lahat sila sa amin.
Boys, pwede ba quiet? Gumagawa ako ng essay. Ang ingay.
Zalina, gawin mo yung ginagawa mo. Pabayaan mo kami. Taas mo pa. Ha? Wow, Zakat. Boxer ka pala. Eh, nasan yung mga boxing gloves mo ha? Okay lang to. Mas titigas yung mga kamao ko. Ha?
Alam mo, Kev, kaya love na love kita eh kasi hindi ka show off. Hindi ka tulad ng sakat na yan. Puro yabang. Wala naman sinabi.
Oo nga, mukhang puro yabang lang to eh. Hi guys.
Hello everybody! Ako pala si Zack. Naka-live ako ngayon. Ano sa tingin niyo girls? Gwapo ba ako ha? Zalina, saan galing ni Zack yung iPhone niya ha?
Ewan ko, hindi ko naman siya binili ng phone na may kagat na apple.
Saan naman niya galing yung iPhone niya? Pangarap kong phone yan eh. Yung may apple na may kagat. Oo nga, saan niya galing yan? Di ko alam. Oh, hi girls. Ako si Zakat. Mas gwapo ako kay Zack. Ah, girls, sandali lang ha. Zakat, pwede ba umalis ka? Naka-live ako. Ano sa tingin niyo girls? Isa ba akong heartthrob? Baliw tong dalawang to.
Si Sakat lang yung baliw. Yung kapatid ko, mabait. Sak, saan mo galing yung iPhone? Saan?
Girls, huwag kayo maniwala dito kay Zakat. Wala nga siyang cellphone eh. Ako yung mas cool. Zalina, mamaya ko na sasabihin. Hindi girls, huwag kayo maniwala sa kanya. Ako yung mas cool. Mas gwapo pa ako. Alright. Hindi ko alam kung saan niya galing yung iPhone niya. Pero kailangan ko rin ng iPhone kasi kailangan ko makipag-hook up sa mga cool girls. Anong hook up? Wala namang papatol sa'yo, no? Panoorin mo to, Kev. Mabibigla ka. Hi girls, ako si Zoop. Ako ang pinaka-cool na zombie. Paglaki ko, magiging heart surgeon ako at ako ang bahala sa mga puso nyo. Kaya i-date nyo na ako.
Wow! Ang talino talaga ng kapatid ko. I love you!
Alam mo, Zalina, paano naging matalino si Zoop? Matalino ba yan? Tingnan mo yung ginagawa nila, oh. O sige na girls, babay na. Babalik ako kapag ako lang mag-isa. Guys, ano bang problema nyo? Aking girls yung mga yun. Nababalo ka na ba? Isang libong girls yun. Ang damot mo naman. Grabe ka. Alam mo, Zack, nagseselos ka lang. Kasi lahat sila, ako'y nagustuhan. May nag-comment, Doctor Zoop, you're the coolest. Anong plano mo? Isang libong girls, i-date mo silang lahat, ganon? Hindi naman, no. Pipiliin ko syempre yung cheerleader. Cheerleader yung gusto ko, di ba? O tama na yan, mga kulokoy. May lesson pa tayo. Tara na.
Hindi ko tuloy nagawa yung essay ko. Ang gulo-gulo nyo.
Zack, saan mo galing yung iPhone? Gusto ko rin magka-iPhone, no? Hindi ko sasabihin. Bilhin ko na lang yan sa'yo. Hindi, no. iPhone ko to eh. Bilhin ko na, kahit magkano. Zakat, hindi ko ibebenta yung iPhone ko. Kaya tama na, okay? Mamaya magla-live pa ako. Huwag kang magulo ah. Kundi magagalit na ako. Okay, Zack. Pwede bang isali mo na lang ako sa live mo? Di ba girlfriend mo si Kitty? Gusto ko lang naman makapag-live. Never pa ako nakapag-live eh. Sa buong buhay ko. Okay, tama na yan. Late na tayo. Okay guys, ang task nyo ngayon, gusto ko i-drawing nyo yung sarili nyo, yung gagawin nyo bukas.
Wala naman akong gagawin bukas. Anong idodrawing ko? Alexa, may gagawin tayo. I-drawing mo na.
Guys, ayusin nyo yung drawing nyo ah. Gusto ko malinaw yung detalye para makita ko yung gagawin nyo bukas.
Timur, psst.
Ano?
Nasaan ka kahapon? Bakit naka-turn off yung phone mo whole day? Hindi kita makontak.
Diana, nagle-lesson tayo. Dapat tahimik, walang maingay.
Ah, ganon. Okay, sige.
Teacher Mike, may date kami bukas ng Loren. Anong do-drawing ko? Personal yun, hindi pwede, di ba? Di ma, pwede ba? Basta i-drawing mo na lang yung gusto mo. Kung anong gusto mong drawing, so be it. Ayoko na ng sakit ng ulo. Basta hindi ko do-drawing yung kiss namin, ha?
Stella, ano? Hindi ko alam anong idodrawing ko. Eh ano bang gagawin mo bukas? Magde-decorate ng dressing room. Eh di i-drawing mo yon. Ako yun din yung idodrawing ko. Anong idodrawing ko? Mag-shave ako ng legs bukas. Eh di i-drawing mo yung mabuhok mong legs. Tapos kung paano mo siya i-shave. Mahirap ba yon? Oo nga no. Thank you, Layla. You're welcome. Ano, Timur? Nabasa mo?
Oo, Diana. Sandali lang. Napagod kasi ako. Kaya nakatulog ako.
Guys, basta mag-drawing lang kayo. Anong gagawin mo bukas? Saan kayo pupunta? Diana, ano yan?
Wala naman, Teacher Mike. May sulat si Timur sa akin. Sabi niya napagod daw siya, nakatulog. <laughs> Timur, hindi ako naniniwala sa'yo.
Guys, pwede ba? May activity tayo. Yung love life nyo, doon na lang sa labas. Huwag dito sa loob.
Of course, Teacher Mike. Timur, hindi ako naniniwala. May tinatago ka sa akin, alam ko. Diana, nasa lesson tayo. Mag-drawing ka na nga. Mamaya na yung personal relationship niyo. Okay, Layla. Pwede ba? Huwag mo kaming pakialaman ni Timur. Hello, Teacher Mike. Pwede ko bang makausap si Diana? Diana, may sasabihin ako. Importante lang.
Ooh.
Ooh.
Mary, hello.
Mary, hindi mo ba nakikita? Nagle-lesson kami. Hindi ako pwedeng makipag-usap ngayon. Diana, please. Importante to. Urgent. Okay. Teacher Mike?
Diana, bibigyan kitang one minute.
Okay.
Sige na, mag-drawing na kayo.
Ano ba yun, Mary? Nakikinig ako. Sabihin mo na. Ano bang gusto mo? Diana, alam ko nagkamali ako. Pero kasalanan to lahat ni Nat. Pero hindi na kami friends ngayon. Sabi ko sa kanya, Nat, wag mo na akong kausapin. Diana, please, ibalik mo na ako sa team. Mary, niloloko mo ba ako? Eh magkasama lang kayo ni Nat ha. Nagkakalat pa nga kayo ng chismis tungkol sa akin. Tapos ngayon gusto mong bumalik sa team? Diana, idea lahat ni Nat yon. Hindi ko nga alam paano niya nagawa sa'yo yun eh. Makikita mo, hindi ko na siya kakausapin. Alam mo Mary, sa totoo lang, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ang gulo niyo. Diana, alam mo, ang ganda-ganda mo. Ang galing-galing mong team captain. Gustong-gusto kita maging kaibigan. Namimiss ko na yung mga kwentuhan natin tungkol sa mga boys. Kapag nagsha-shopping tayo. Kaya lang sinira lahat ng Nat na yan. Hindi siya tunay na kaibigan. Please, Diana. Okay, Mary, sige, narinig na kita. Kaya lang may klase pa ako. Tsaka kailangan ko ng time para mag-isip, okay? Okay, Diana, pag-isipan mo ng maayos, ha? Mary, ano ka ba? Loka-loka. Ano-anong sinabi mo kay Diana? Sana tanggapin ako ulit ni Diana sa team. Kasalanan mo to, Nat. So, habang wala yung teacher, i-announce ko. Sa amin na yung dressing room sa second floor. Dressing room na ng mga frogs, okay? Oo na, Blandy. Alam na namin, hindi mo na kailangan ulit-ulitin. Gusto ko lang malaman ng lahat. Hoy, Smiley! Nasaan si Timur kagabi, ha? Sigurado alam mo.
Hmm, alam ko, pero hindi ko sasabihin, no? Tsaka pwede ba? Big boy na yung kapatid ko. Huwag niyo na siya pag-isipan ng kung ano-ano. Malaki na siya, no? Nakatulog si Timur. Ayaw niya ng storbo. Pinatay niya yung phone niya. Yun lang.
Pwede ba? Huwag niyo kasing ini-impluwensyahan si Timur. Tingnan niyo, ginagaya niya tuloy kayo. Nakatulog, tinurn off yung phone, hindi ako naniniwala. Okay guys, tama na nga yung tungkol sa relationships niyo. Sinong gumawa ng assignment? Hindi ako nakagawa, busy kasi ako dun sa abandoned animals. Pakopya naman, please. Yana, huwag ka na nga magpalusot. Alam namin nandun ka sa club. Nakita ka namin, sumasayaw ka pa nga. Julie, huwag ka ngang madaldal dyan. Lahat naman nasa club kagabi. Yung mga bunnies lang yung wala. Di ba guys?
Karina!
Ako, wala sa club.
Kahit ako, wala. Oo, yung mga basketball players wala sa club. Pero si Timur nandun.
Sinasabi ko na nga ba eh. Sige, hindi ko sasabihin kay Diana. Kapag nalaman niya to, makikipag-break siya kay Timur.
At syempre, babalik siya sa akin, di ba?
Hindi mangyayari yon. Kitty, pwede ba kitang makausap habang wala yung teacher? Oh.
Ooh.
Nat, hindi dito yung classroom mo, no? Kinakausap ba kita, loser? As if naman ikaw hindi loser, no?
Oh.
Kitty, pwede ba kitang makausap? Importante lang. Okay, ano ba yon? <laughs> Guys, kakausapin ni Kitty yung loser. <laughs> Loser? <laughs> Nat, ano ba yon? Bilisan mo, magkaklase na kami. Sabihin mo na yung gusto mong sabihin. Kitty, pwede mo bang kausapin si Diana? Sige na please. Gusto ko nang bumalik sa Bunnies. Hindi na ako makikipag-friends kay Mary. Kasalanan niya lahat to kaya na-kick out kami sa team. Alam mo naman, di ba? Loyal ako sa inyo. Please. Bakit hindi mo sabihin yan kay Diana? Siya yung team captain, hindi ako. Kitty, kasi ikaw yung best friend niya. Makikinig siya sa'yo sa mga sasabihin mo. Sige na please, kausapin mo siya para sa akin. Alam mo, Nat, hindi ako naniniwala sa'yo. Kitty, nagsasabi ako na totoo, please. Kausapin mo naman si Diana. Namimiss ko na mag-training. Namimiss ko na maging cheerleader. Okay, eh paano naman si Mary? Hindi naman marunong na cheerleader si Mary. Okay, Nat, sige. Kakausapin ko si Diana. Sige na, bye. Whew, very good, Nat. Babalik ka na sa bunny team. Magiging cheerleader ka na ulit. Hindi ka na loser.
Guys, guys, guys!
Kitty, may sasabihin ako sa'yo. May sasabihin din ako sa'yo, Diana. Girls, mag-usap tayo habang nagte-training. Alam niyo ba, kinausap ako ni Mary habang nagle-lesson. Ayon, binola-bola niya ako. Sabi niya hindi daw siya yung may kasalanan. Si Nat daw ang nag-influence sa kanya. Gusto daw niya bumalik sa team. Ewan ko girls, parang hindi ako naniniwala sa kanya. Grabe, nakakabaliw silang dalawa. Sandali, ganyan din yung sinabi sa akin ni Mary. Kinausap niya ako kanina bago lesson. So, sinisiraan nila yung isa't isa, ganon? Sandali, kinausap ka ni Nat? Eh ako yung team captain, di ba? Sabi niya, ako yung best friend mo, iimpluwensyahan kita. Ah, talaga? Ginawa ni Nat yun? Nagsisinungaling silang dalawa, wag nga kayong maniwala. Huh. So anong gagawin natin sa kanila? Hindi ko alam, girls. Kailangan ko ng time mag-isip.
Girls, pwede ba? Mag-umpisa na tayo. Gusto ko nang umuwi eh.
Okay, girls, mag-start tayo sa victory. Okay, position. One, two, three. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! At saan ka pupunta, girl? Actually, pupunta ako sa gym kasi babalik na ako sa mga bunnies. Bakit? Ah, talaga? Ako rin eh. No way, Mary! Akong babalik sa bunnies. Tingnan natin. We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Hi, girls!
Pwede na ba akong bumalik sa training?
Umalis ka nga dyan. Girls, magta-training na ako. Ready-ready na ako.
Hindi!
Gagalingan ko.
Umalis ka nga dyan! Ba't mo ako tinulak?
Girls, sandali lang! Training gym to, hindi boxing ring. Ano ba kayo? Umayos nga kayo.
Mary, Nat, hindi ganyan kumilos sa mga cheerleaders.
No! Diana, natatandaan mo ba yung pinag-usapan natin kanina? Nagsasabi ako ng totoo.
Kitty, kausapin mo si Diana. Huwag siyang maniwala kay Mary.
Mary, Nat, pwede ba? Tama na. Alam ko pareho niyong gusto bumalik sa team. Pero hindi ganyan.
Ano ba yung behavior niyo? Nat, tinaydor mo si Mary.
Mary, tinaydor mo si Nat. Bago kayo bumalik sa team, ayusin niyo muna yung friendship niyo.
Oo nga, at baka patawarin pa nila kayong dalawa, no?
Hindi na nila kayo patatawarin. Tama ba ako, mascot? Wala na kayong lugar sa cheerleading. Umalis na kayo.
Diana, promise, magbabago na ako.
Girls, naintindihan ko na. Magbabago na ako, promise ko.
Mary, bakit mo ginagaya yung sinasabi ko?
Nat, ikaw ang nanggagaya sa sinasabi ko.
Mary, mas magaling ako sa yung cheerleader. Ako!
Anong magaling? Mas magaling ako sa'yo. Diana, ikaw yung best team captain.
Diana, you're the best team captain ever. Akong pipiliin niya.
Hindi. Girls, kung gusto niyo talagang bumalik sa team, ayusin niyo muna yung friendship niyo. Hindi pwede yung magkaaway dito. Sige na, Bye, girls!
magta-training pa kami.
Girls, wala na talaga kayong chance. Alexa, ako yung team captain dito. Ako yung magde-decide, okay? Girls, ready?
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory!
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!